Kumusta, mga kaibigan at kapwa ko mangingisda? Maligayang pagdating sa ating pinakabagong fishing forecast dito sa aking channel. Ako ang inyong paboritong mangingisda at gabay sa pangingisda. Oras na para tingnan ang hinaharap, lalo na para sa darating na ikadalawamput limang Oktubre, dalawang libo dalawamput lima, dito mismo sa ating minamahal na Pilipinas. Ngayon, mayroon tayong kakaibang araw na naghihintay sa atin. Ito ay araw kung saan magtatagpo ang bahagyang pabago-bagong panahon at ang nagiinit na temperatura ng tubig na sinasabayan ng isang waxing crescent moon. Kaya, ano ba ang ibig sabihin nito para sa ating mga paboritong isda? Humanda kayo dahil mayroon akong mga tips na magpapaiba sa inyong pangingisda sa araw na ito. Magsimula na tayo. Mga kaibigan, para sa ikadalawamput limang Oktubre, mayroon akong dalawa hanggang apat na species na sa tingin ko ay magiging aktibo at kailangan nating ihanda ang ating mga estratehiya para sa kanila. Lapu-lapu, grouper, at maya-maya, snapper. Kung lapu-lapu at maya-maya ang target ninyo, ang mga isdang ito ay palaging naghahanap ng mga istruktura. Sa araw na ito, na may mainit-init na tubig at bahagyang pabago-bagong panahon, hanapin sila sa mas malalim na bahagi ng mga reef, sa paligid ng mga lubog na istruktura, or sa loob ng mga kuweba. Bakit? Dahil dito sila nakakahanap ng lilim at nagkukubli mula sa mas mainit na ibabaw ng tubig at sa mga predator. Para sa pain, subukan ng live bait tulad ng hipon, maliit na isda o alimasag. Gumamit ng bottom fishing rig or jigs. Ang isang munting sikreto ko ay ang paggamit ng mabagal na retrieve sa jigs, lalo na kung ang tubig ay medyo matahimik, para maengganyo ang mga malalaking isda na magpapakita. Bangus, milkfish. Ang bangus, ang ating pambansang isda, ay kilala sa bilis at pagiging game sa laban. Sa panahong ito ng taon at sa temperatura ng tubig na nasa halos dalawampu't siyam na degree Celsius, asahan silang magpaparamdam sa mababaw na baybayin, lalo na sa mga estero at malapit sa bukana ng ilog kung saan sila naghahanap ng pagkain. Ang bangus ay madalas makita sa mga malalaking kawan at ang kanilang mga kaliskis ay kumikinang sa sikat ng araw. Gumamit ng sabiki rigs para sa mas maliliit na bangus o subukan ng tinapay bilang pain.
Kung gusto nyo ng mas kapanapanabik na laban, maaari ring subukan ang maliliit na fly or microlures sa ibabaw ng tubig, lalo na sa madaling araw o takip silim. Galunggong, round scad. Ang galunggong ay isa sa mga pinakamahalagang isda sa Pilipinas at madalas itong lumalangoy ng maramihan. Kung makakita kayo ng mga malalaking kawan, ito ang oras para kumilos. Hanapin sila sa mga coastal at offshore waters, lalo na sa paligid ng mga deep reefs at drop-offs. Bakit doon? Dahil sa mga lugar na ito, ang agos ay malakas at nagdadala ng plankton, ang kanilang pangunahing pagkain. Pinakamahusay ang sabiki rigs para sa galunggong. Gumamit ng light tackle para mas maramdaman nyo ang kanilang laban. Ang susi dito ay ang paghahanap ng kawan at paglalagay ng pain sa kanilang daraanan. Maaari rin silang maging aktibo sa gabi, kaya kung mahilig kayong mangisda sa dilim, subukan ito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kondisyon na makakaapekto sa ating pangingisda. Panahon. Sa ikadalawamput limang Oktubre, asahan natin ang bahagyang maulap na kalangitan sa araw at posibilidad ng mahinang pag-ulan sa gabi. Ang pagkakataon ng ulan ay aabot sa apatnapung porsyento sa araw at animnapu't limang porsyento sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa pagitan ng dalawampu't anim hanggang tatlumpung degrees Celsius at ang humidity ay nasa walumpu't pitong porsyento. Ang average na temperatura para sa Oktubre ay nasa tatlumpu't isang degrees Celsius. Ang hangin ay magiging katamtaman, dala ng humihinang southwest monsoon. Ang pabago-bagong presyon ng hangin kasama ang pag-ulan ay maaaring maging dahilan upang lumalim ang ilang isda o maging mas maingat sila. Gayunpaman, ang ulan ay maaari ding magdala ng sariwang tubig at pagkain sa mga ilog at estero na makakaakit sa mga isda. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Oktubre ay inaasahang nasa paligid ng dalawampu't siyam na degree Celsius. Sa Manila, ang average ay dalawampu't siyam punto isa degree Celsius. Napakainit nito, mga kaibigan. Maaaring maging dahilan ito upang ang ilang isda ay maging mas aktibo sa mas malamig na oras ng araw, tulad ng madaling araw at takip-silim, o sa mas malalim na bahagi ng tubig kung saan mas malamig. Ang mainit na tubig ay nagpapabilis ng metabolismo ng isda, kaya kailangan nilang kumain ng mas madalas. Ngunit maaari rin silang maging tamad sa sobrang init. Fase ng buwan.
Sa ikadalawamput limang Oktubre, tayo ay nasa fase ng waxing crescent. Ang buwan ay apat na araw pa lamang mula sa new moon at labing apat hanggang labing limang porsyento pa lamang ang liwanag nito. Ang buwan ay nasa konstelasyon ng Sagittarius. Sa tradisyon ng mga mangingisda, ang waxing crescent ay kadalasang nagpapahiwatig ng unti-unting pagtaas ng aktibidad ng isda habang papalapit ang first quarter. Maaari itong maging magandang panahon para sa pangingisda sa gabi, lalo na para sa mga isdang nocturnal o crepuscular, habang nagsisimulang lumabas ang buwan sa kalangitan bago maghating gabi. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Bilang isang transition season, ang huling bahagi ng Oktubre ay nagpapakita ng magkahalong aktibidad. Ang ilang species ay masigla, habang ang iba ay maaaring mas maingat dahil sa pagbabago ng panahon. Sa pangkalahatan, may malaking potensyal para sa magagandang huli kung aangkop tayo sa mga kondisyon. Asahan ang katamtaman hanggang magandang kagat ng isda. Aking pagtataya sa kagat ng isda. Katamtaman hanggang maganda, may mga pagsubok, ngunit may malaking potensyal. Bakit? Dahil sa bahagyang mainit na tubig at ang posibilidad ng pag-ulan na may hindi matatag na presyon ng hangin, ang isda ay maaaring maging medyo pihikan. Ngunit ang waxing crescent moon ay nagbibigay ng pag-asa para sa aktibidad, lalo na sa mga gabi. Kaya, ang mga mangingisda na handang umangkop at hanapin ang mga tamang spot ay tiyak na magkakaroon ng magandang huli. Kaya mga kaibigan, ihanda na ang inyong mga gamit at tandaan, ang pangingisda ay hindi lang tungkol sa paghuli ng isda, kundi sa pagtamasa ng proseso at pagiging isa sa kalikasan. Sana'y masulit nyo ang inyong oras sa tubig. Ni buntot ni kaliskis sa inyong lahat. Huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang fishing tips at adventure at i-share sa inyong mga kaibigan. At syempre, ang pinakamahalaga, mag-iwan ng komento sa ibaba. Anong plano nyo para sa pangingisda sa ikadalawamput limang Oktubre? Saan kayo pupunta? Anong pain ang gagamitin nyo? Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at munting sikreto. Magkita-kita tayo sa susunod na video.